So paano ba tayo magmamahal ng gaya ng sa Panginoong Hesus? Meron lang tayong tatlong point na pag-uusapan. S A P. Letter S, to love like Jesus is to sacrifice without counting the cost. Letter A, to love like Jesus is to allow love for the undeserving. And letter P is to love like Jesus is to prove love through action. So number one, to love like Jesus is to sacrifice without counting the cost. Ang ibig sabihin ay magmamahal ka ng merong sakripisyo pero hindi ka magbibilang o magkukwenta ng mga bagay na binitawan mo. Kasi nare-realize mo na yung ginawa para sa'yo ng Panginoong Hesus ay ganun din. Namatay siya sa krus dahil sa kanyang pagmamahal sa'yo at hindi niya kinuwenta yung cost ng kanyang paghihirap para lamang mailigtas ka. Kaya kaibigan, nasubukan mo na ba umupo minsan at pag-isipan yung cost na pinagbayaran niya para magsakripisyo para sa'yo? Pag-usapan natin yung tatlong cost na hindi niya binilang para lang mailigtas ka niya. Una, it cost Jesus His glory. Hindi niya inalala o binilang na sa pagsasakripisyo niya ay ang kapalit nito ay ang kanyang karangalan. Para sa kanya, di bali na, basta mailigtas ko lang ang mga minamahal ko. Ano ibig ko sabihin? Sabi sa Filipos two five to eight, naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Ang sabi diyan ay kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, ibig sabihin, siya ay likas na Diyos, pero ito ay binitawan niya. Binitawan niya yung kanyang glory for thirty-three years. Nandito siya sa lupa. Nagkatawang tao, tiniis niya yung kahihiyan dito sa lupa. Bakit? Dahil mahal niya tayo. Mahal ka niya. Kaya kung tayo ay magmamahal din sa kapwa, ay magsasakripisyo tayo. Hindi natin kukwentahin yung mga kapalit ng kahirapan para sa taong minamahal natin. Ibig sabihin, hindi tayo manunumbat. Ang isang ibig sabihin ay magkakaroon tayo ng contentment. Alang-alang sa taong minamahal natin, isasakripisyo natin yung gustong-gusto nating bagay. Maring isakripisyo natin yung gustong-gusto nating pangarap. Pero kung makakasama naman ito sa mga mahal natin sa buhay, hindi natin ito gagawin. Minsan inisip natin, kailangan ko ito, kailangan ko yan, gusto ko magkaroon nito. Pero baon na kayo sa utang at hindi mo iniintindi ang mga mahal mo sa buhay na maapektuhan. Kaibigan, mali yan. Hindi ito yung tunay na pagmamahal. Bakit?
Kasi nakafocus ka sa sarili mo. Ang tunay na nagmamahal ng kagaya ng sa Panginoong Hesus ay selfless. Natututo na siyang mamuhay ng kahit wala siya ng ibang mga bagay ay okay lang. Natututo siya ng contentment kasi ito yung makakabuti para sa mga taong minamahal niya. Sabi nga, love does not seek its own self. Hindi siya interesadong gumawa ng sarili niyang kingdom. Minsan, pag may lumipat na member ng isang D-group, ay nagagalit tayo kung tayo ang D-group leader. Kasi akala natin, kingdom natin ang ating tinatayo. Pero kaibigan, tandaan mo ito, yung D-group members ay alagad ng Panginoong Hesus at hindi natin sila pag-aari. Ang goal natin ay lumago ang pagmamahal nila sa Panginoong Hesus ng higit sa lahat at hindi tayo ang focus sa isang D-group. Para sa'yo, kung lumipat man ang D-group member mo o lumipat siya ng church ay okay lang kung ito naman ang makakapagpalago sa kanya spiritually. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nakafocus sa sarili o hindi nakafocus doon sa taong minamahal niya. Nakafocus sa ikabubuti ng kanyang kapwa. Ang tunay na nagmamahal ay nagpaparaya at sinasantabi niya yung mga selfish ambition. Ang tunay na nagmamahal ay hindi niya ina-idolize o sinasamba ang success o tagumpay. Maraming tao na sa ngalan ng tagumpay ay handang makipag-away sa iba o handang iwanan ng pamilya o handang hindi magbigay ng panahon sa kanyang pamilya. O kaya maaaring nagtatanong na, bakit yung iba successful, bakit ako hindi? So kailangan kong gawin ito, gawin yan para mapatunayan ko na matagumpay din ako. Kaya lang, yung time sa iyong pamilya o magawa mo yung mga bagay na dapat sana ginagawa mo para sa mga mahal mo ay hindi mo nabibigay. Kaibigan, ano yung isang bagay na pinagkakamatayan mo gawin to the point na nawawalan ka na ng panahon sa iyong mga mahal sa buhay? Ang isang tunay na nagmamahal, hindi inuubos yung resources para sa kanyang sarili. Hindi niya inuubos yung time, hindi niya inuubos yung kanyang energy para sa kanyang sariling pag-angat kung hindi nakatingin siya sa iba. Gusto niyang i-build up ang mahal niya sa buhay. Narealize ko, ang tunay na nagmamahal hindi insecure. Kung hindi gusto niya na ang mahal niya sa buhay ay maging successful din. Hindi niya sasabihin, ayoko magturo, ayoko mag-guide kasi baka maungusan niya ako. Dapat ako yung nakakaangat sa aming dalawa. No, hindi ganon. Kaibigan, ang tunay na nagmamahal, willing siyang magsakripisyo at ibaba ang sarili upang maitaas naman niya ang iba. Hindi niya bibilangin yung cost kasi ang concern niya ay mapabuti yung kanyang minamahal.
Ang tunay na nagmamahal ay hindi kapit na kapit sa posisyon, hindi kapit na kapit sa control at authority. Kaya kahit na marami kang nasasagasaan, marami kang nasasaktan, di bali na basta ako pa rin yung nasa taas. Ako yung top. Ako pa rin yung tinitingala. Mali, kaibigan. Ang tunay na nagmamahal, hindi obsessed sa control. Ang tunay na nagmamahal, hindi obsessed na maging maganda ang tingin ng mga tao sa kanya. O hindi siya obsessed na makapagpa-impress sa iba kahit na nga ang kapalit noon ay kapahamakan ng kanyang mga mahal sa buhay o conflict sa ibang tao. May mga tao na mas mahalaga sa kanya ang tingin ng kanilang mga kaibigan, barkada, kumare, kumpare o kamag-anak sa kanya kaysa sa tingin ng Diyos at ng sarili niyang pamilya. Kailangan ma-maintain ko ang status ko na galante, may pera, madaling pakiusapan, mapagbigay, matulungin. Kaya lang kaibigan, alalahanin mo, dahil dito ay napapahamak na kayo financially. Kaibigan, sacrifice without counting cost. Pag-isipan natin ano yung kailangan mo i-give up para lang mapatunayan mo sa iyong pamilya ang iyong pagmamahal. Pangalawang sinakripisyo ng Panginoong Hesus, it caused Jesus physical pain. Minahal niya tayo to the point na ibinigay niya ang sariling katawan para saktan at patayin. Hindi inalala ng Panginoong Hesus yung physical na sakit na daranasin niya sa kanyang pagsasakripisyo. Alam mo, si Prophet Isaiah ay inilarawan niya kung anong sakit na mararamdaman ng Panginoong Hesus. Sabi sa Isaiah fifty-three five, ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Sabi sa talata, ang Panginoong Hesus ay nasugatan, binugbog dahil sa ating kabutihan. Yun ba'y sabi? Hindi. Nagsakripisyo siya at hindi niya inalintana yung sugat, bugbog, kamatayan. Hindi dahil sa naging mabuti tayo, kung hindi dahil sa ating kasalanan at kasamaan. Grabe, narealize ko ang tunay na pagmamahal ay willing kang mahirapan physically para sa mga taong hindi lang mabuti, kung hindi para sa mga taong masama. Parang sinasabi ng Panginoong Hesus na sa bawat suntok, hampas, hagupit, iniisip niya okay lang, gagaling naman ang mga mahal ko. Alam mo, habang binabasa ko tong talata na ito, Lord, sabi ko, Lord, tulungan mo din akong magmahal ng ganito kalalim, na matuto akong mag-sacrifice para sa ikabubuti ng iba. Na-realize ko, minsan gusto ko ding huminto sa ministry dahil mahirap linggo-linggo, thirty hours ang kailangan ko para makagawa ng message. Minsan four A M na ako natutulog. Tapos meron pa akong D-group, may counseling, may accountability and prayer, meeting at planning. Tapos naiisip ko na hindi na ako nakakapag-bike at naapektuhan din yung aking time sa business. Ang dami kong gustong gawin sa business pero hindi ko magawa. Kaya lang sabi sa akin ni Lord, Kung mahal mo ang mga taong gusto mong madala sa aking kaharian, ay hindi ka magkukwenta ng mga bagay na sinasakripisyo mo. Kasama yan sa cost ng pagmamahal. Kaya sabi ko kay Lord, sa tulong mo ay hindi na ako mabubuhay sa sarili ko at ipapagamit ko sa iyo ang aking buhay. Dahil pagpapakita ito ng tunay na pagmamahal ko sa iyo at pagmamahal ko sa aking kapwa. Kaibigan, love endures all things. Magtsatsaga ka, magtitiis ka para mapabuti ang ibang tao. Ang tunay na pagmamahal ay walang limit. Hindi siya hihinto kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang tunay na pagmamahal ay magtutuloy ka sa ginagawa mong tama. Pagtsatsagaan mo ang mga taong umuusig sa'yo. Yung kumukutya sa'yo, yung nag-aalipusta sa'yo, nagmamaliit sa'yo, papakitaan mo pa din ng pagmamahal. Kakayanin mo itong pagtiyagaan sa tulong ng Diyos. Hindi ka magwawala kapag meron kang narinig na sinabi laban sa'yo. Sisikapin mo na ipakita ang pagmamahal mo din sa taong iyon kasi gusto mo na madala siya sa Panginoong Hesus.